Hello guys, this is Mjane L Vlog. So ngayon po ako po ay magluluto ng aking dinner. No? Ito po ay parang spaghetti, no? Aking luto lang po ito, no? So simple, napakasimple lang po ng aking gagawing dinner. So ngayon po ay nagluluto po ako at ito po yung aking magiging sauce, no? Ito po yung aking magiging sauce para sa aking spaghetti. So ito po guys, ayan. So ayan po. So inanuhan ko na po yan. Sauce po yan ng pang pizza ko. So niluto ko na lang po ulit at nilagyan ko po ng white cheese. At syempre, ito po yung aking macarona, no? Ang aking macaroni na pasta. So, pinapakulo ko na po siya, guys. Ayan. So, tingnan natin. Tingnan natin, guys, kung malambot na para ako po ay makakain na ng dinner. Kaya, gawa lang po tayo ng paraan para may makain po tayo, no? So, kaya ayan guys. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na na lumambot ang aking pasta. Sarili ko na lang po yan. Pang akin lang po yan kasi malamang dahil wala po sila dito, umalis na naman po. So malamang busog po yung mga yan. Kahit yung mga alaga ko, busog po yan. So sa pang sarili ko na lang pong dinner ang aking ginawa. Kaya yan, no? Wait po natin na maluto po yung pasta para i-mix na po natin yung aking sauce. Wala pong sahog ulit yung aking sauce, no? Kundi yung pang toppings ko lang po noon sa aking mini pizza ang aking ginawa. So, ano lang po yan, tawag dito, ginisa ko lang po ng mga kamatis, bawang sibuyas, and nilagyan ko lang po siya ng ano, ng mga pampalasa, and then, ayan, nilagyan ko po ng white cheese, yung sauce. So, okay na, solved na, no? Kaya ito na guys, malambot na po yung ating pasta. So, ito po guys, oh, malambot na po yung ating pasta. So, lalagay na po natin sa ano, i-drain po natin yung ating pasta, no? Ayan, malambot na po siya. So, i-ano na po natin, i-drain na po natin. I-drain na po natin ang ating pasta.
Ayan. Drain na po natin. Saglit. I-off na po natin yung kalan. And then, kuha po tayo ng pot holder para sa ating paghawak sa mainit na kaserola. So, ito na po guys. Ayan. So, ayan. I-drain na po natin yan. Na-drain na po. So, ayan na guys. And then, lalagay na po natin yan sa pinggan. Ayan. Hinawhawan ko lang po yung ating pasta para hindi siya masyadong malagkit-lagkit. Ayan, ilagay na natin po yung ating pasta sa pinggan po natin. So, ayan. Ooh, di ba? So, tapos, lagyan po natin ng sauce. Ilalagay ko na po yung sauce, guys. So, yan. Ilagay na po natin yung ating sauce. Ayan. At eto na po guys, ang ating simpleng spaghetti na aking ginawa. So, kakain na po tayo. Kakainin ko na po ito ngayong dinner. Thank you guys for watching.